Ayan. Oh, mga kadal.
Ha?
Mahal daw yan.
Marami nag-comment bro, million-million daw yung halaga nito.
Milyong milyon daw.
Naka-explore ng bato.
Diyan na lang lagay bro. Oo, parang ano. Super, sobrang bigat talaga to bro.
Kasya ba?
Kasya bro. Yayaman ako bro.
So ayun mga ka-explore, umabot kami doon sa uh, tuktok, uh, sa kakatakbo dahil pinag-uulan, pinaulanan kami ng mga U F O ng laser nila. Pero ngayon uh, mukhang nawala na sila. So bababa kami para puntahan yung bato kasi lumagpas talaga kami doon sa may uh, kung saan namin iniwan yung uh, bulalakaw. So napilitan tayong tumakbo pa palayo dahil natake tayo. So ngayon, so siguro wala na siguro sila dito. Bababa kami, baka kunin yun.
Bro, ganito bro.
Ha?
Para hindi tayo ma-detect sa mga alien ba?
Hmm.
Yung mahiwagang tubig natin, i-close natin sa agtang lahat dito sa ano natin balat para hindi tayo ma-detect ba?
Sige, sige.
Para mak makuha natin yung ano, yung bulalakaw.
Sige, sige. Sige, sige.
Pero wala naman, medyo tahimik naman bro.
Sige, eh, kunin mo yung holy water mo.
Nasaan mo?
Nandito sa bag.
Sige.
Sige.
Maglagay muna tayo bro.
So, ayun mga ka-explore, no? Uh, naglalagay kami ng uh, holy water. So, yun mga ka-explore, no? Uh, meron lang tayong gagawin konti. So, hindi ko na yung ipapakita yung paglagay dahil meron tayong gagawin. So, so ayun mga ka-explore, tapos na po tayo mag ano ng holy water, no?
Para hindi tayo makita.
So, hindi ko na lang ipinakita dahil meron po tayong ginagawang lihim na uh, dasal para doon. So,
Yun mga kaidol. Ah, uh, tayo mga kaidol.
ano? So, ayan. Uh, handa na kami para puntahan yung pinag-iwanan namin ng bulalakaw.
Tayo. Tawagan natin. Masugatan man tayo dito. Hindi tayo hindi masyado matulungan. Hindi masyado tayo dito.
Saan yung banda, bro? Saan yung banda? Saan ba yung banda iniwan natin?
Yan na po.
Nandun? Ingat lang ha.
Wala ba kang
Ha?
kakaibang narinig bro?
Saan?
Gawa sa alien. Busi. Parang may aswang din.
May aswang? Hala? Aswang? Ay nako, yung aswang bro. Ang tagal na natin nag nag i-explore ng aswang o nakikipagbuno sa aswang. Di na tayo takot dyan. Ang dami na nating aswang na uh,
Nalakpan.
i
Nahuli.
Pinalo.
Saan ba tayo?
Lolo, ang kiting. Kanang unsa man eh? Tupo kayo.
Ayan. Hala. Ay, butterfly.
Ha, ayo dag iwagi. Ano? Unsa man eh? Baka makatito. Basol? Naku, pag ito umano sa balat mo, nako. No.
Makati ba yan?
Makati siguro to.
Parang butterfly yata yan.
Ha? Di uod yun ha, Makati.
Uod, uod ba? Naging butterfly siya.
Parang ano ba? Pa, pa- parang basol ba? Basol. Ang mga pamilya ng mga tilas ba?
Hmm. Hmm, inahan.
Hmm? Makati siguro yun.
Dito ba tayo dadaan, bro?
Saan ba yung daanan? Dito man siguro yun, bro.
Naligaw na tayo dito, bro.
Naligaw na tuloy tayo na hindi natin alam saan yun.
Dito yata.
Dito man siguro yun. Ingat ha, ingat ha. Hmm. Hmm, napakabakilid dito, bro. Ingat ha, baka pag nadulas tayo.
Sobrang, sobrang tirik, bro.
Naku. Doon tayo sa pinakamababa pupulutin. Bro, bro. I, tingnan mo mabuti yung bawat ano ha. Baka may ahas ba?
Kaya nga.
Baka mayroong malaking sawa. O dambuhalong sawa. O banakon. Wala naman siguro.
Hindi tayo kumpiyansa, bro. Kasi lahat ng paligid may kawayan. Mayroon namang ahas na lumipad.
Anuhin mong mabuti sa paligid ha. Baka may, may alien.
Naglalagay na tayo ng pangontra, bro.
Kung sa bagay, nag-ano na tayo ng pangontra.
Pero, ano tayo, pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa ba?
Huwag lang tayo magkumpiyansa talaga.
Baka, baka ma-expire na.
Baka meron silang kapangyarihan na mas malakas ba? Hirap dito, bro.
Bro, dito na tayo.
Malayo pa ba?
Nandito na.
Dito na tayo. Magpadalos-dalos ha. Sa paligid. Tingnan mabuti.
Yan ang talaga ng mga araw ng nilalakad.
So,
Uy,
ano ang sabi ko? Ah, parang wala naman sila dito mga kadol. So, hindi makikita yung doon sa atin.
uy, lala.
Yan bro!
Lala.
Sakyan!
U F O bro, U F O. Yun. Ano yung tunog na yun?
Magsaysay lang.
May lumilipad na U F O sa ibabaw mga ka-explorer.
Hindi natin makita dahil may may kawayan.
Hindi lang natin makita dahil punong-puno dito ng kawayan. Hindi makita yung langit.
Grabe.
Hmm?
Mga kadol, hindi, hindi namin makita yung sobrang ano dito, sobrang wala na bro, no?
Oh.
Parang umiikot lang.
Marinig mo pa yung boses? Wala na.
Kunti na lang.
Wala na. Baka hindi tayo makita, no? Hindi tayo makita dito dahil napakasukal dito.
Hindi tayo makita dito. Kasi doon sa taas.
Tingnan mo yung taas mga ka-explorer. Puro dahon.
Ayun. Bumalik bro, umikot ulit.
Uy, wala.
Umikot, umikot ulit. Umikot ulit mga kadol.
Yan o.
Parang yung dalawa bro, yung sakyan. Dalawa. Dito sa kalangitan, kalawak, kalawakan. Lah, palapit, palapit na bro. Sayang, hindi natin makita. Punta sa Tagaytay bro.
Ha?
Para makita natin. Wala talaga. Sana wala tayo dito.
Makita talaga dito.
Ano, makita. Sana mga kadol, hindi po kami nakikita. At tayo baka um umikot ulit.
Tara, asan na ba yung butas? Nandito na ba tayo?
Dito na.
Ha? Ay, andito pala.
Saan ba nilagay mo bro?
Doon sa, ano, pinakasulok.
Hadlok mo bro.
Ha? Ha?
Hadlok man.
Bakit?
Kami ano ba? Damuha lang.
Ahas? May ahas?
Ahas.
Sige, sige, ako na papasok bro.
Ay, mga kadol, nandito po kami sa butas.
Ayan.
Dito bro, dito.
Buti hindi na nakita mo. Ayan, mga kadal. Panoorin nyo, sobrang ganda mga bato. Sobrang ganda. Bro, mahal daw yun bro. Kung ibibenta natin.
Ha?
Mahal daw yun.
Marami nag-comment bro, milyon-milyon daw yung halaga nito.
Milyon-milyon daw.
Naka-explore ng bato.
Diyan na lagay bro. Oo, parang ano? Parang sasakyan ba no? So sa tingin mo ng ano, malayo, parang sapatos.
Bro, ganito ba to bro?
Hmm, ganyan.
Ganito?
Ano, parang mata. Parang ulo ng alien. Ah, ganyan, ba? Parang ulo. Tara na.
Sige.
Para
So ayan, uh, dadalhin na namin to. Uy, wala bro.
lang yun.
Bro. Bro. Narinig mo yung boses?
Ay.
May tunog.
May mga tunog ng mga kadil, may mga boses.
Okay.
Mungkin, wala na.
Ano kaya yun bro? Ihanda natin yung holy water natin.
Tingnan mo yun bro, na-blurred yung ano, uy, meron palang ano.
Meron, merong ano.
Nakaharang.
Nawala na, nawala na.
Wala na. Kakaiba yung tunog bro ah.
Sige, sige. So ayan, wala na. Dadalhin natin to.
Ta, ako lang, ako lang magdala bro.
Ikaw na magdala.
Hmm. Ano ko sa bag.
Sige, mama, pwede bang ilagay sa bag?
Lagay sa bag.
Sige, ilagay. Akin yung, akin yung ano mo.
Sobrang bigat talaga to bro.
Kasya ba?
Kasya bro. Mayaman na ako bro. Sana ay matagumpay tayo.
Sige.
Uy. Change, change password muna tayo bro.
Ha?
Change password tayo.
Sige.
Battery.
Mag-ilis muna tayo ng battery mga ka-idol. Para kapag, kasi uwi na po kami, nakuha na po namin yung uh, bato. Oh, oh, bulalakaw. Sana po hindi tayo sundan ng alien mga ka-idol. Ikaw muna, ako muna. Ikaw muna kasi nakabutas ka.
Sige, sige. Di ako na mauna. Sige.
Kapag ano, kapag ma, may gumugulong na bato, hindi ka matamaan. Kasi ako kapag ako, ah, hindi ka talaga.
Hmm. Oh, ingat.
Ako malabo. Naku, ya.
Uy.
Bato yun. Kubi, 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 kubi.
Ingat ha.
Kubi. Ito dahil ito.
Ingat ha. Dandahan lang. Uy, uy. Hirap ng daan dito, bro.
Parang ano to. Parang daan dito mga kadol.
Oh.
Tingnan natin mabuti yung paligid, bro. Wala ka napapansin kakaiba, bro. Yun.
Wala bro.
Safety yung ano dyan, bato.
Dito, safety bro. Safety naman ako.
Sige. Dalhin natin yan. Saan ba tayo dadaan ito?
Hindi na tayo bro.
Parang nasugatan pa ako. Okay, tara. Uy, bro, Alien, bro. Alien. Dito tayo, dito tayo. Oh. Blue water, bro. Ha? Ano natin? Blue water. Ayan.